And Bong Revilla.
Villa.
And then, ay, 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 ay.
Ah, sino to?
Ito yung bagong artist ngayon? Cho,
Mabango, parang nagkulong, no?
mabango eh.
Rubber band.
Hubadero. Nasaan na ba yung hikaw ko? Guys, this is a Fernando Poe Junior Sino yan? Vilma Santos, Christopher De Leon.
Christopher De Leon, Mateo, and Bela Padilla,
Ayan, and then, at my idol, Janno Gibbs.
Janno Gibbs, and Yassi Pressman.
At syempre special, Yassi Pressman. And then, Nadine Lustre. And then, sino to? Sino to? Xian Lim, Vina Morales. And then, Dawn Zulueta. And then, Dindo Fernando.
Ay, Dindo.
Dindo, parang <laughs> gulat ako sa...
Kaya ba akala niyo Dindo ano ah? Hindi ah, Dindo Fernando.
<laughs> Ayan. At syempre, tawag dito, veterana yan, si, si ano, Cherie Gil.
Veterano. Sere Hill.
Syempre, especially, Mark Bautista.
Mark Bautista.
And then, Donna Cruz.
Donna Cruz.
And Bong Revilla.
Villa.
And then, ay, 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 ay.
Ah, sino to?
Ito yung bagong artist ngayon?
And also me. But, but na.
Marsha? Marsha, ibig sabihin, ibig sabihin, Marsha, ito yung bagong artist ngayon ng Viva?
Idol ko to mga to.
Oh, grabe.
Pa-picture po, pa-picture.
Naka-tabloid na, oh. Malin. Ito yung bago ngayon. Grabe, oh.
Meron na ano, meron na, meron na agad. Oh, may one, one
A daw A.
Parang naka-wax eh, oh. Tignan mo nga. Oo, oh, tangina. May hindi parang, na, parang gumagalaw sila. <laughs> Parang, angas, pre.
Angas.
Bagong artist ng...
Diva.
Di ba?
Tignan mo nga mo nga. Ibig sabihin, ito yung pinakailalagay dito.
Picture eh.
At saka maganda ngayon sa Viva, bro, ha. Kung naka-frame dati, ngayon statwa na. Grabe.
Winelding pa yan ng pinakamagaling na welder.
Winelding? Bakit nasunog? Grabe, ito pala yung pinaka the best ngayon. Mac Morales and then Annalyn Batalier.
Pwede mo kurutin.
Ma, kinukurot ko nga baka bago maghulas, naka-wax eh.
Eh, hindi.
Oo.
Try mo, try mo, kurutin mo.
Grabe naman, ang ganda ng simpatsyon. Galing talaga ng Viva artist.
Ayun o, tignan mo. Yan ano.
Oh, tsaka medyo, ma, tsaka medyo, ma, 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 mabango eh.
Ano, dito. Mabango, parang nagkulong, no?
Oo, ba't sumimangot? Pwede pala halik-halikan. Oo. Ganda ng pagkakagawa, oh.
Try mo, try. Sobrang detailed, no?
Sobrang detail, eh.
Parang totoo.
Parang totoo siya. Ito na pala yung bagong artist ngayon ng Viva Max, no? Malin. Soon, mapapanood na sa teleserye, no?
Pati yung brace, kita kuha mo yung brace.
Wait lang, nangangalay na yung ngiti ko.
Oh, nagsasalita! Automatic!
Nangangalay na yung ngiti ko.
Grabe, tangina, solid ka. Ba't bigla bigla kayo pumaporma dyan, Mac? Uy, magsalita ka na.
Ay! Ay! Ay!
Kala ko kung sino kayo dyan.
Kasi nga, ano eh, excited na kami.
Oo.
Malagay din dito.
Oo.
Ano, we will miss you nakalagay.
Ayan. At syempre kasama natin si Pokels. Ayan.
Si Pokelius.
And then, John Marcia. Ayan, ang artist talaga.
And yun.
Ayan, malupit talaga. Ito, ito si John Marcia. Ito yung pinakamalupit ngayon. Ano to? Ah, pinaka, pinabatang goma.
<laughs> Goma yung rubber band, yung rubber band.
Si... Si ano, si, hindi, si ano, si pangalan nun?
Richard Go.
Richard Gomez.
Kala ko goma yung rubber band.
Hubadero.
<laughs>
Oh, nasaan na ba yung hikaw ko?
Ikaw na yung pakaw.
Ay, nawala yung pakaw. Ayan, then John Marshall, napaka-solid niya. And syempre, Yuan, ang composer ng Mali na ilalabas ng Team Love Song, no?
Oh, yes.
Yeah.
Hindi.
Mas maganda catchy.
Catchy daw, guys. So, yun ang
May isda eh.
Sa TikTok lahat yan, business yan.
aabangan nyo is upbeat, danceable. Pwede nyo sayawin lahat, guys.
Mga ganun pa.
Yan.
Sasayawin natin yung lahat.
Parang pangtugstugan talaga. Ay, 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 ay.
At syempre, yung estatwa nila.
Bumalik ulit.
Bumalik ulit. Eh, ano lang yan, pang two hours. <laughs>